Umaga po, Sabado po ngayon, October twenty-five, twenty twenty-five. So, uh, nandito ako ngayon sa may uh, Bonifacio Heights. Susundo tayo. Alas diyes na pala. So, umpisa na naman tayo ng ano, ating... Kanina, hindi ko na-record kanina. Ang... Ito na. Ngayon ko lang na-record. So, bago po ang lahat ay please like and subscribe po. Uh, masaya na po tayo dyan. Okay. Kalibo. Ito yung mga ano eh. Um, dito nakatira yung mga officers. Mga, mga ano, mga military. Okay. Mamaya papakita ko yung ano, oh, magkano, makamagkano na tayo dito sa may Additional Hills. Tapos may pick up tayo sa Claremont Townhomes. Going to Power Plant. Let's go. Back, back to back. So nandito tayo ngayon sa may Jupiter Street, Makati. Meron tayong susunduin sa may Alley eight Apartment sa may poblasyon. Going to sixty-seven fifty Ayala. sixty-seven fifty Ayala dati. Diyan ako nag ano eh. Uh, merong Procter and Gamble office diyan. Nagtrabaho din ako sa Procter and Gamble. Ano ako, uh, tag dito. Kasama ako sa R and D. Pero ako yung ano, kasama ko dun sa gumagawa ng pilot, pilot uh, production pa sa mga Tide. Magawa, gumagawa. Nandito yung ano nila, yung sa may uh, Yakal. Pero wala na yung wala na yung pilot plant nila, baka nilipat na doon sa may uh, Laguna. Procter and Gamble Philippines. Ngayon wala na yung office din sa sixty-seven fifty. Iba na. Anong meron dito? Ba't matraffic? Dito. Ito ba't matraffic? Aha. Maaga. Maaga pa lang matraffic na. Baka may event or ah, meron tayong pangalawang pasahero dito sa may uh, Philippine Orthopedic. Papunta siya ng North Avenue. one hundred sixty-four. Let's go. Eh, katadrop off natin dito sa M R T North. Third passenger.
Avira. Avila Towers. Okay. Drop off ng South Triangle. Esguerra. Dito lang malapit. Nice. Let's go. Meron tayong uh, pick up dito sa may Scout Torillo. Papuntang gas station. Malapit lang sa may Bernardo Avenue. Okay. Left tayo dito. Back to Bravo four forty-one. So wala pa tayong ano. Uh, meron tayong ano ngayon, uh, twenty, uh, twenty-three rides. Habulin na natin hanggang bukas, seven hundred sixty-five. At wala pa tayo nakuha. Kasi nagpahinga ako. Pero naka two eight na ako. Pahinga tayo hanggang ano yan. Titirahin natin yan. Yan. Zero pa yan. Okay. Let's on. Back to Bravo. Maraming ano ngayon. Ah, meron pala akong one hundred nineteen na ano, ah, streak. So may mga ano ngayon, may mga ah, sa bandang Burgos, uh, Poblacion. Nakasit up yun para sa Halloween party. So iwasan natin banda doon. Meron din daw doon sa bandang uh, Malate, doon sa Koreatown, Korean Town. Iwas din tayo doon. Maraming iwasan ngayon ah. Kung maka ano tayo ngayon, uh, at oh yan na. Op, saan ba to? three, uh, zero, uh, okay to, three point five three. Let's go! one hundred seven cash. Let's go, let's go. Malapit lang to, Sampaguita, sa likod dito. Panglima natin. Pick upin natin dito. Doña Imelda. Malapit lang sa ano, malapit lang din. Papuntang Robinsons Magnolia. Malapit na tayo sa may Robinsons Magnolia eh. Sa may Aurora Avenue. Nakakuha, nakakuha ulit tayo, nakakuha din tayo ng ano dito, pasahero sa may Robinsons Magnolia papuntang Tondo. three hundred pesos. Let's go at least. Traffic naman lahat sa Tondo. Ah, wala masyadong pasahero doon. Yun ang disadvantage sa Tondo. Arrive.
Drop tayo dito sa may uh, may Tondo, Buenavista Street. Pick up
Kahit na simangot. Hindi siya nakapalag.
Fugoso.
Dating doon sa truck,
Fugoso. Fugoso Street.
pababaan nila. Para sa, hindi naman pala siya, ano, hindi siya ospital. May rampa, paakyat.
Punta siya ng Tondo, same place.
Kasya nga lang sa sasakyan eh.
Tondo, Tondo.
Ngayon na. Na yung bababa nila mismo. Ayaw ko sa'yo mangyari. Eh nang pag ganun pa lang ako, nakita ko na. Dalawang ambulansya, isang ano,
Ito yung hospital dito. Metropolitan Medical Center
ang mangyayari sa
sa Tondo. Sikip dito sa Tondo. May pick up tayo dito sa Tondo. Papuntang kadadrop lang natin sa may uh, The Colosseum, uh, Manila, uh, Cockpit Coliseum. Tapos meron tayong pick up dito papuntang E and B Liner Incorporated. Ayun. Tapos na po ang incentive time, alas uh, alas onse on, alas onse diyes na po. This uh, araw na to meron tayong five thousand at saka naka ano tayo, meron tayong Grab car weekend. Naka three C tayo. So bukas meron tayong uh, sampu. So ngayon grabe ang traffic ngayon. Pero kahit maram, ma-traffic, nakaka ano pa rin, nakaka three C pa rin tayo at saka naka five thousand tayo. So yun ang maganda. So pahinga muna tayo at uh, maya-maya madaling araw hahataw tayo kasi maraming mga ano ngayon, maraming mga Halloween party. At kanina pala uh, doon sa may Maynila, merong may sinundo ako na sa A B, A B Liner. Tapos nang palabas na kami, hatid ko sila doon sa may uh, Sun Residency sa may um, sa may Welcome Rotonda. Ngayon yung pag, pag ano namin doon sa may Maynila, pag um, Sampaloc na, Sampaloc yun eh, sa may A B Liner. Madilim doon, tapos madilim ang kalsada, tapos nag-inuman yung mga may nagiinuman. So di nila alam yung anak nila. Ako rin di ko nakita actually eh. May kumalabog. Di ko alam kung paano yun. Tapos Siyempre, huminto ako. Uh, hindi naman nasaktan yung bata, tinanong nila, ganun, wala naman. Check, uh, three minutes kaming naghantay, wala man, hindi naman umiyak yung bata. Sabi ko, ang bihira, sabi ko, ingatan niyo yung anak niyo, inuman kayo dyan sa gilid, tapos yung anak niyo, pinabayaan niyo lang. So pagka, ano, ang suggestion ko, pagka um, madilim, tapos may mga magiinuman dyan, lalo na pagka makikita mo na may nanay kasama sa inuman, asahan mo may, may, may bata yan. Asahan, expect mo na na may bata nakagala-gala kung saan-saan, tapos uh, di mo mamalayan kasi madilim, baka madali. Sabi ko, bigay kayo ng problema. So ingat na lang po tayo pagka kikita natin na ano, uh, posibleng may, may bata. Ingat po tayo sa pagmamaneho, ha. Bye-bye. Yan lang po. Ingat. Bye-bye.